Topic natin, mga nararamdaman ng edad 40s, 50s, 60s, 70s. So ito ay pwede niyong i-share sa inyong mga kaibigan at pwede niyong pag-usapan sa umpukan ninyo pag nagkita-kita kayong magkakaklase, magbabarkada. Papaliwanag po natin ang nararamdaman ng isang babae. Ito po yung estrogen level. Hormone ito ng kababaihan. So makikita natin pag 30 to 35, pinakamataas ang estrogen level natin. Pero kapag 40 years old o 40 na tayo, nagsisimula ng bumaba. Kaya nga, may mga nararamdaman na. Maaaring nagsisimula na yung tinatawag na pagloloko ng regla o yung menopause. Kapag 50, halos konti na lang. Kaya ang nangyayari, dito tayo nakakaramdam ng mga iba't ibang mga signs and symptoms na ituturo ko sa inyo. Kapag umiidad, unang napapansin, pumuputi na o nag-gray na ang ating buhok. So magsisimula na tayong mag-dye o magtina. Gumamit lang tayo ng mga natural na pangtina para maiwasan ang pagkakaroon ng allergy. Nagloloko na ang menstruation at yung sa iba naman, nagkakaroon na ng pagnipis ng buhok. Iba't iba ang pagnipis ng buhok, pwedeng sa tuktok lang, konting pagnipis o maraming pagnipis, depende sa lahi natin kung talagang nagninipis na yung ating buhok. Ano ba yung tip natin para maiwasan yung hair loss? Ang mga sinasabi natin, kailangan yung protein. Mas kumain tayo ng protina kasi yung buhok natin ay galing sa protina at iwasan din natin na maging anemic tayo para mas maganda yung tubo ng buhok. So yung protina at iron na nakukuha sa pagkain. Maraming nagrereklamo, bakit daw pag umiidad, hindi na sila makatulog? Kasama po yan. Ano ang mga tips natin? Pareho ng oras ng pagtulog kada araw. Huwag niyo pong iba-ibahin. So kung 9 o'clock sa gabi, pilitin niyo na kada alas 9 ay matutulog na kayo. Huwag na ho kayo magsiesta sa tanghali. Maganda din po may konting pagpapaaraw sa umaga. Mag-exercise o gumawa ng mga trabahong bahay para mas pagod kayo sa gabi. Iwas na ang mga kape pag malapit ng matulog. Pag bandang hapon, baka pwede wag na tayo magkakape o mag-iinom ng mga inumin na tsaa na matatapang o kaya naman yung mga soft drinks na may caffeine para mas aantukin tayo sa gabi. Siyempre, i-relax natin yung pag-iisip natin bago matulog. Kung pwede, mga alas 8 ng gabi, wag na tayong isip ng isip. Tapos, maganda, malamig yung kwarto natin para mas makatulog. Ididilim natin, isara natin yung mga bintana para hindi natin madinig yung ingay galing sa labas, yung ingay sa traffic, ingay ng kapitbahay, ingay ng mga tumatahol na aso. Iwas na rin tayo sa paggamit ng cellphone mga 2 hours bago tayo matulog. Kasi nga, yung blue light doon, nai-inhibit niya o hindi niya nalalabas yung melatonin. Yun yung pampaantok ng isang tao. So, yan ang mga tips natin para makatulog. Yung iba, napapansin nila, bakit parang mas nervyosa sila kapag umiidad sila? Marami silang kinakatakutan, worry sila ng worry, ang daming iniisip para bukas, anong gagawin sa maghapon, nagwo-worry sa trabaho, sa anak. Sabi nila, nagpa-palpitation daw sila. Pero kasama lang pala ito ng pagwo-worry nila. At dahil sa sobrang pag-iisip, mas sumasakit din yung dibdib nila o bakit parang mas hinihingal sila. So tignan natin, baka naman meron lang kayong kaba o nerbiyos. Yung iba, yung kaba, nerbiyos, nauuwi sa pagkalungkot o tinatawag na depression. Pag ganito na, humingi tayo ng tulong sa isang psychologist at sa isang psychiatrist o yung doktor. Huwag ho tayo mahihiyang magpa-konsulta, kailangan ho natin ang doktor natin. Ang nakakawala po ng lungkot, exercise. Yun po, mas gumaganda yung paningin, pananaw natin sa buhay kapag nag-exercise tayo. Tapos, mas kumausap tayo ng kaibigan, ng pamilya sa ganitong pagkakataon. Total, meron na kayong oras kasi malalaki na yung mga anak nyo. Pwede nyo nang i-meet yung mga dati ninyong classmate. Mag-relax, mag-meditate. Siyempre, huwag tayong magpapataba. Tamang bigat lang at kumain ng mga masusustansyang pagkain. Tapos, iwasan na po yung alak at saka sigarilyo. Ito, marami nagsasabi, bakit ba ang init-init? Bigla kang papawisan, butil-butil yung pawis mo. Lahat ng tao giniginaw na. Pero ikaw, pinapawisan. Sobrang init. Kulang na lang talaga. Tumapat ka na dun sa electric fan o dun sa aircon. Ang tawag po dyan, hot flashes. So, ano ang gagawin mo? Maganda yung damit mo, ilang layer. Para pag nagiginaw ka muna, edi meron kang pangginaw. Pero oras na maramdaman mo na, kasi biglang susulpot yun eh. Pag naramdaman mo na, naiinitan ka na, pwede kang magtanggal nung pang-una mong damit. Kaya nga layering. Sabihin, ilang patong yung damit mo para pag di mo kailangan, Tatanggalin mo kapag ikaw ay naiinitan na. Mas piliin mo <laughs> ngayon yung mga mas malalamig na inumin. So, hindi bagay sa iyo yung sobrang init ng mga kape. Tamang timbang kasi syempre, pag mas mabigat tayo, mas pawisin tayo. Tapos, wag ho kayong magpapainit masyado dun sa, wag kayong pupunta dun sa sobrang init ng mga lugar. Tapos, syempre, kailangan may electric fan o may pamaypay tayong bitbit. Yung iba naman, nagko-complain, sobrang sakit daw ng ulo nila. Mas nararamdaman nila yung tension headache kapag mga 40s, 50s na, kesa dun sa mga ibang klase ng headaches tulad ng sinus o migraine. So, mas parang ang tension headache, mas masakit doon sa may noo natin. Yung po yung tinatawag na tension headache. May kasamang parang masusuka, naduduwal, tapos namamasa-masa yung kamay at yung paa. Tapos kapag sobrang liwanag, sumasakit din yung ulo natin. So yung iba, napapansin nila, aba, ang sakit-sakit ng ulo nila. Pwede ho tayong magparacetamol kapag nagsisimula ng sumakit ang ulo natin. Ito, marami daw nakakalimot. Kasi kaya tayo nakakalimot, ang dami-dami nating iniintindi, dami-dami nating iniisip. Ako, ang solusyon ko lang doon, ilista. Ilista yung mga gagawin para walang nakakalimutan. Focus lang tayo, isipin mabuti yung ginagawa natin. Kasi minsan dyan mo malilimutan yung saan mo ba nilagay yung susi, yung bag mo. So focus sa bawat ginagawa. Huwag hong nagmamadali. Unti-unti lang. At higit sa lahat, kailangan tamang tulog, tamang haba ng tulog. Ito pa, napapansin nila sobrang sakit sa kanilang puwerta. Nagsisimula makati. So, makati-makati. Gagawin, kakamutin. Tapos, kapag nagkasugat na, para nang iniinit, mahapdi, lalo na kapag umiihi. Tapos, panay-panay ang punta nyo sa comfort room. Masakit din kapag nagtatalik dahil numipis na nga yung balat kasi ang problema sa menopause o bumababang estrogen, numinipis yung balat dun sa may puwerta. Kaya minsan, pag nag-contact, merong parang nasusugat, kaya nagkakaroon ng light bleeding. Tapos, masakit talaga. Ano ang mga pwede nating gawin? Ito ho, pag nagko-contact yung mga mag-asawa, kailangan ho natin ng mga lubricants. Ito po nabibili lamang sa ating mga drugstore. Punta lang ho kayo, itanong nyo ho yung nagtitinda doon, yung ating pharmacist. Maraming klase po. Merong sachet kung nagtitipid tayo, meron din yung mga tubes at iba't ibang mga pangalan o brand names.
KY Jelly.
Ang tawag ko dito, lubricants. Itanong nyo lang po, lubricants. Tapos, meron din naman ibibigay yung inyong OBGYN. So, magpakonsulta ho kayo sa inyong mga OBGYN. Meron silang tinatawag na estrogen creams. Ganito ang itsura nito. So, yung estrogen cream nyo, meron pong panlagay dyan. Ito po yung inilalagay sa loob ng puwerta at pwede nyo pong ilagay dito. Una, mas madalas, pero dadating din po kayo sa parang maintenance. Kapag naramdaman nyo kasi yung lahat ng sinabi ko, daily muna, tapos ibababa ng inyong doktor, baka twice a week or once a week.
Paano nilalagay?
So ito po, sa gabi, ilalagay nyo dito yung inyong cream, ibubukas ninyo at ipindot lang po. So hihiga kayo, ipapasok po dun sa may puwerta at pipindutin para malabas yung cream na nilagay nyo. Meron din pong vaginal tablet, yung mga Vagifem, yun po yung mga brand names. So ito po ang pangalan nito, Ovestin. So
Pumunta sa OB.
estrogen cream. So punta lang po kayo sa inyong OBGYN kasi sila po yung magre-reseta nito. At ituturo sa inyo paano yung gagawin. At mapapansin nyo, medyo gaganda yung pakiramdam nyo kasi nawala yung mga problemang sinabi ko. So ito nga po, nakakatulong yung mga lubricating cream. Iba-iba hong brands. Marami hong brands dyan. Tapos iwas ho sa masyadong mababangong mga sabon na ginagamit natin sa katawan natin. Tsaka ito yung panahon na gusto mo maluluwag o komportable na ang sinusuot ninyo. Malaki hong tulong yon. Isa pa rin hong nakakatulong yung pagkain ng mga soy. Soya milk, tokwa, tofu, taho. Kasi nakakatulong to sa mga hot flashes. May mga phytoestrogens to. Bukod pa sa marami itong calcium kasi kailangan nating patibayin ang ating mga buto at ipin. Tapos nakakababa pa ho ng cholesterol, low calorie pa para hindi tayo tumaba. Nakakatulong din ito sa mga cancer sa breast, sa colon. So, mas damihan nyo po ayon sa pag-aaral ng mga doktor itong mga tofu, soya milk, tokwa, taho. Pwede ho kayong kumain ng 1 to 2 servings a day.
Isa pang problema, bakit lagi nag-iimpeksyon sa pag-ihi? Kasi part na nga ho yan ng pagme-menopause or bago mag-menopause. Yung usual nating sinasabi para maiwasan ang impeksyon sa ihi, yung pagpunas, simula harap, papunta sa likod. Kung pwede ho, relax lang kayo kapag iihi kayo. Huwag ho yung nag-i-strain o kaya yung nagpipilit umihi. Para mas tagalan nyo po yung pag-upo dun sa toilet bowl para mas maubos nyo yung inyong ihi. Tapos pagkatapos ng pagtatalik, iihi ho tayo at maghuhugas din ng tubig. Yan, empty bladder fully kung pwede nga nailabas nyo lahat yung ihi nyo. Huwag nagpipigil ng ihi. At syempre, dadamihan natin ng pag-inom ng tubig at yung blood sugar. Chine-check din po kasi ayaw natin na mataas ang blood sugar levels. Isa pang problema kapag umiidad, bakit mas tumataba tayo, mas lumalaki yung tiyan, kasama ho yan sa problema sa hormones. So, ang tinuturo ho natin, pwede kayong magdagdag ng protein, pipiliin nyo yung mga low-calorie na inumin. Ito, oh, tsaa lang, tubig lang, hindi na ho nababagay yung mga fruit juices na high calorie. Tapos, mas kumain ho tayo ng mga gulay kasi low calorie lagi ang gulay. Konti-konti lang ang kakainin. Kung pwede nga, split yung gagawin nyo. Pag umorder kayo, may kahati kayo, split. Small frequent feedings. So, mas konti, pero pwede kayong magmerienda o dadalasan nyo. Tapos, tignan nyo rin yung calorie. Huwag ho kayong kakain ng mga pagkain sobrang taas sa calories. Mas maganda, mababa sa calories. At mag-i-snack din kayo. Yung mga low-calorie na snacks. Importante po, ito isa pang tip natin kasi yung mga binibigay natin, tips sa pagme-menopause. Calcium para po tumibay yung buto. Gayon din po yung ipin natin. Tapos sinasabi na nga natin, mag-floss na rin para yung gums natin. Kasi lumuluwag din po yung mga ipin na nakakabit dun sa ating jaw. Kaya kailangan may calcium at may vitamin D. Kailangan ho natin calcium 1,200 mg to 1,500 mg a day. Pero isang tablet lang po ng calcium yung 500 mg a day. Kasi yung iba po, makukuha na natin dun sa ating kakainin. Huwag naman hong sosobrahan para matibay ang buto. Kasi po, ang pinaka-problema ng umiidad ay yung fracture, lalo na ho dito sa may hip fracture. So, kailangan matibay ang buto. Tsaka para yung ipin natin lagi rin nakakapit dun sa ating jaw.
At palakasin natin ang back muscles natin. Pwede tayo mag-squats. Marami pa hong mga safe na exercises na pwede natin gawin para hindi sumakit ang ating mga likod. Kasi nga akala natin yung back pain, ay baka nag-arthritis na tayo. So kailangan lang may exercise para din mas malakas yung katawan natin. Kasi sasabihin ng iba, eh bakit pagod ako? Yung pala, hindi lang kasi nag-e-exercise. Sabi nga, ang exercise ay pampalakas. So, ito hong mga pinag-usapan natin, pwede nyong i-share sa inyong umpukan or kaya i-send sa inyong friends. Salamat po.